Alam mo ba kung bakit hindi natin maaaring paghiwalayin ang Diyos at ang bayan sa pananampalatayang Aglipayano? Dahil ang IFI ay isinilang sa gitna ng pakikibaka, isang simbahang tumindig kasama ng mga manggagawa, magsasaka at mga inaapi, hindi bilang tagapanood kundi bilang katuwang sa paglaya ng bansa. Sa ating tradisyon, ang kabanalan ay hindi lang personal kundi pambayan. Hindi sapat ang pagsamba kung ang bayan ay naghihirap. Hindi sapat ang panalangin kung ang taumbayan ay pinipigil o pinagsasamantalahan. Ang Diyos na ating kinikilala ay Diyos na kumikilos sa kasaysayan at ang kasaysayan ng sambayanan ay bahagi ng ating pananampalataya. Kaya sa IFI, ang pag-ibig sa Diyos ay laging nakadikit sa pag-ibig sa bayan. Kung saan may pang-aapi, naroon ang tawag ng Diyos na kumilos. Kung saan may pag-asa, naroon ang paanyaya ng Diyos na makiisa. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod.